Ay nako, nag-iiba na na. Exciting kaya nga sabi ko sa inyo mga kababayan, exciting ito. Nag-iiba na ng tono si PB, nagtono si PBBM at ito, naglaglaga na mga kababayan. Ito, pakinggan natin si Toby Tiangco.
Sinusubukan pa ng News 5 na kunin ang panig ng Kamara at ng Palasyo.
Saan ba nagsimula yung problema ng administrasyon? Nagsimula yung problema ng administrasyon nung hindi nila sinunod yung budget ng Pangulo. So noong pinipilit nila ilabas ng ilabas yung mga projects na for conditional release, iniisip-isip ko na noon na ito yung reason para doon sa impeachment eh, para mapilitan yung executive branch na ilabas yung budget.
Hmm? Laglagan talaga ito. Ito, matindi ito mga kababayan ha. Matindi ito. Kasi ito, kung ako, isa sa mga abogado ni, hindi ako abogado mga kababayan, by the way ha. Hindi ako abogado. Kasi, matindi. Ito, during the impeachment trial mga kababayan, ito pwede itong ipakita, itong statement ni Toby Tiangco mga kababayan, doon sa mga senator judges na talaga itong nagpag-impeach kay VP Sara ay klarong-klarong politika. O, di ba? Ano ngayon? Yung mga galit kay VP Sara, o, ano masasabi niyo dito? Ito, taga-alyansa, leader ito, campaign manager ito ng alyansa, mga kababayan. O, naglaglaga na, nagbulgara na ngayon. Patuloy natin.
Ayon pa kay Tiangco, nakaapekto raw sa mga pambato ng alyansa ang impeachment complaint pati na rin ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte.
I'm saying this because yung impeachment was self-inflicted. Pinigilan ko sila noon. Ayaw nila makinig. Sinabi ko, maapektuhan yung mga senador natin. Ayaw nila makinig. So, yan ang nangyari.
Mga
Nako. O, di ba? Lumabas din yung totoo, mga kababayan. Oh. Sabi ko na nga dati pa, talaga, wrong move talaga yung impeachment mga kababayan. Kasi kung gusto talaga nilang i-impeach si VP Sara, nung last part, nung last session nila na in-impeach, wrong move talaga yun. Kasi mag-i-election. Sa tingin siguro nila, kasi nakakuha ng 31 million votes si PBBM, akala siguro nila, ang sobrang lakas ni PBBM. Sa tingin, at the same time, tingin nila na kaya nanalo si VP Sara eh dahil kay PBBM. Which is of course, alam natin na baliktad. Nanalo si PBBM dahil kay VP Sara.
Oh. Di ba? Oh, comment kayo dyan, mga kababayan, kung agree kayo dito or disagree. Oh. Kaya kasi hindi marunong bumalik, ano, hindi ba marunong bumalik? Hindi marunong, ano ba yun? Kung hindi ka marunong tumanaw sa nakaraan o sa iyong pinanggagalingan. Sorry, sorry. Oh. Hindi mo, basta kayo na magpatuloy, mga kababayan, nakalimutan ko. O hindi mo alam kung paano lumingon sa nakaraan. Hindi mo mararating ang iyong patutunguhan. Basta ganyan, mga kababayan. O, akala siguro nila na hindi na malakas si VP Sara. At ayan tuloy. Ito, taga-alyansa ito, mga kababayan. At doon na nga, ito, pinapag-usapan natin sa yung video na pinakita ko, mga kababayan. Na video na in-upload ko at yun yung thumbnail. Sana i-click ninyo. Na sa paglabas ng dokumento na Oplan Horus, posibleng isa sa mga leader ay babaliktad. At ang nakikita natin dito, mga kababayan, na-mention ko din doon sa video na yun, ay itong si Toby Tiangco. At eto na nga, oh, nag-umpisa na. Ito, nilalaglag na niya, binubulgar na niya dito kung ano yung mga plano nila. Which is lumabas naman doon sa Oplan Horus na dokumento. Di ba? Akalain nyo? Oh. So sinabi niya dito, "Pinigilan ko sila." So ibig sabihin, pinaplano talaga nila ang pag-impeach kay VP Sara at ginagamit yung pera or pondo para sa mga proyekto ng mga congressman para ma-impeach si VP Sara. At ito, nagkasiraan na. Oh, yung ibang congressman, nasira. Well, of course, yung iba walang kalaban, di siguro panalo, lalo na si Martin Romualdez, walang kalaban. O, di sure ball na pasok. Pero yung iba, laglag. O, di ba? Ngayon, binulgar ito, anong mangyayari ngayon sa prosecution team ni Martin Romualdez? Mga kababayan, at anong magiging epekto nito sa impeachment trial ni Vice President Sara? Di ba? So, lalong papabor ito kay Vice President. At ito pa. Ito.
Kalimutan ko tuloy. Well, anyway, ito mga kababayan ha. Sa tingin or lumalabas dito ngayon na si PBBM ay nagsisisi na. Ako personally nakikita ko dyan mga kababayan ay honestly hindi eh, honestly ha, nakikita ko hindi yan nagsisisi. Natatakot yan kasi may nakaambang impeachment. At ang haba pa ng oras para talakayin yung impeachment laban kay PBBM. Natatakot yan na baka maulit yung nangyari sa kanyang ama sa kanya. Well, magkaiba nga lang yung nangyari. Magkaibang panahon, iba yung proseso, ito impeachment. Last time, people power eh. Ito ngayon sa kanya, impeachment. At malaking posibilidad na talagang ma-impeach ito ngayon. Kasi ang dami ito, naglaglaga na ito, mga posibleng mga ebidensya ito. Di ba? So ano ngayon mangyayari? Oh, nako, hintay-hintay pa tayo mga kababayan. Mukhang may lalabas pang ibang impormasyon dito sa mga sumusunod na araw. But anyway, comment kayo dyan mga kababayan kung anong masasabi nyo dito sa mga developing stories. Oh. Okay, mag-comment kayo dyan and then paki-like and share ng videos natin para makita din ng iba. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Ako, honestly mga kababayan, nakikita ko dito na talaga walang kasalanan talaga si VP Sara dito. Ito, indirect na pag-amin ito ni Toby Tiangco mga kababayan. Anyway, ito, dito lang po muna tayo. Again, paki-like and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, so kita-kita tayo sa susunod na araw, sa susunod na video. At maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyong lahat.